Lubos na kasiyahan ang nadarama ni Estrelita Neng Tamano, ang National Chairperson ng Federation of International Cable T V and Telecommunications Association of the Philippines o FICTAP sa pagsisimula ng ikadalawamput-anim na anibersaryo ng International Cable T V and Telecommunications Congress and Exhibit. Aniya, kung tutuusin na ito na sana ang kanilang ikadalawamput pitong anibersaryo kung hindi lamang nagkaroon ng pandemya. Sa temang Connecting Lives, Transforming Future, kanilang nabatid na dahil sa patuloy na pag-usbong ng teknolohiya, ang cable T V pala ay maaaring maging daan sa telecommunications sa pamamagitan ng internet.
So kami, dahil attend kami ng attend ng convention sa Amerika, sa Europe, sa Asian countries, lahat ng kumumbida sa amin sa ibang bansa, ina-attend ng FICTAP Association namin, no? Lalo yung mga officer namin. So nakikita namin yung, uh, yung mga new technology. Kaya pag new technology, bili kami ng equipment. So internet na kami, dati mabagal pa. Ngayon may lumabas na, bagong equipment, mabilis na. So nakaka, nakakasama kami sa mga new technology.
Samantala, malungkot niyang inamin na bumababa ang bilang ng mga tumatangkilik sa cable T V dahil sa ngayon ay maaari na makapanood sa pamamagitan ng live streaming. Gayunpaman, umaasa si Neng Tamano na hindi mawawala ang tradisyonal na media sa kabila ng pag-usbong ng iba't ibang online platforms. Yan ang aking ulat mula dito sa Manila Hotel. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.